Subayning ning pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan, kumusta nato ang pagpangandam diya sa dakbayan sa talisay, pinaagi sa live report ni Fem Maridumabo. Fem? may kay upat ka adlaw na lang ug na gyud ang klase sa mga pampublikong eskwelahan gawa sa pagpangandam diha sa mga classrooms uban pang magikinanglan sud sa mga eskwelahan dinhi sa dakbayan sa Talisay usa sa hag yung gihatagan og prioridad mao ang kahapsay sa trapiko hinungdan ko sama nila sa mga traffic plan hinungdan nga ang mga A uh, personnel o lakip na sabgid mismo ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority nga si Sir Joy Tumulak ang nipahigayon ka og inspection, ocular inspection din hi sa gawa sa Tabunok Central School nga usa sa mga adunay daghang populasyon sa mga tinunan lakip na usab sa usa sa mga busy kayang kadalanan din hi sa Dakbayan sa Talisay at makita din sa likod karon sila Sir Joy nagpahigayon ni sila o Mura di siya o example. Mura siya yes. o kaning simulation. Sir Joy, no, nga pagpahimutang na ni siya sa mga traf, sa, traffic traffic signage din hi sa gawa, Sir Joy. Sir Joy, gawa yes. sa mga nag, man tag traffic plan nga to, sa matag eskwelahan yun. Apan kay wala pa man sila nahatag pero kita sa City Toda, unsa na iba preparasyon, nga fix nga preparation para, niya sa opening of classes? Yes, uh, una, atong gi, siguro nga luwas ang atong mga sumasakay ang atong mga tricycles nga mao'y means of transportation din sa Talisay uh, una na gitutukan nga kinahanglan doon mga franchise o kompleto sa ORCR o niya uh, roadworthy siya nga magdagan sa itong mga kadalanan o ikaduha uh, amo na siyang gihugtan ang pag uh, implement ang ato ang mga traffic laws din sa ato ang syudad o lakip na niini ang kining mga parkings no? kay uh, lagi makapahinay sa dagan sa trapiko kining mga illegal parking So amo unang hatagan og priority sa pagkakaron ang kining atong mga dagko nga mga daan nga dunay mga dagko nga mga eskwelahan. Hmm. Uh, Sama ni ini Sir Joy sa Tabonok Central School, not allowed na gyud diri sa mga sidewalk ang magpark. Apil lagay ni ang maninda pa Sir Joy? Yes, uh, ato na gibawalan ni coordinate ta sa ato ang mga eskwelahan hmm. nga unta ang kining daan nga kanunay agians mga bata why maka-obstruct nga mga vendors. Hmm o niya doon na po'y i-designate nga lugar ug asa sila dapita pwedeng musod o sa asa sila dapita pwedeng mugawas o niya, asa po dapita ang ilang tabukanan. Mm. So, Sir Joy, ano na ipagayon nga kaniling operasyon sa oban o mga eskwelahan nga doon na'y makita tanga like sa katong mga sulunon sa yes. somewhere sa Kansuhong, Tangki, nabigay mga oban nga na maligya agawa sa eskwelahan. Yes, uh, mao buhaton, mao buhaton na to. Unya uh, karon sa mga panahon na nagsige na sad mi uh, uh, sa ato mga traffic signs uh, sa matag eskwelahan o uh, asa ra dapita pwedeng magka drop off asa dapita pwedeng magka parking no so uh, mo ni among gipang distribute karon sa atong mga eskwelahan Sir Joy, uh, we understand nga ini ka Martis pod uh, dapat su sugod na pod dyan ang mga klase sa private school. So unsa man Sir Joy, uh, kay palang size pa lang, possibly, grabe na kayo ang huot sa traffic diri Sir Joy. So unsa to mga pahimundo nga to sa mga motorista side? Yes, atong hangyo lang sa itong mga motorista. Uh, labi na gyud katong makaagi o mga eskwelahan uh, magpahinay lang gyud sa pagpadagan unya mo awhag sa ta sa atong mga motorista mga biyahidor, nga kaybaw na nga mo nang adlaw ang timbuka sa klase ato sila awhagon nga mosayo sila sa paggikan sa ilang panimay Lastly, Sir Joy, ato wala siguro pa, minsahi. Gawa sa mga talisay nun kayo, of course, ang talisay city, maagian manggod, gikan, ilabinagikan sa mga taga south southern part of Cebu. Unsa to ang minsahi, especially na onya, next week, dagang kayong mga kalihukan. Yes, muaw hagiya punta sa atong mga kaigsuunan nga muagi din sa talisay, gikan og south or gikan o Cebu City. Uh, unta mo na sila sa ilang mga schedule mo sayo nagit sila sa paggikan uh, arondi aron di sila maapil sa kabara sa traffic sa tungdan Daghan kayong salamat, Sir Joy. O salamat. maayong buntag kayo. May buntag, mo. may buntag. May gawa sa sub ni Ini sa ilang pagpagayon din yung ocular inspection. Ah, nakigtagbo na sub sila kagahapon sa kadekuan sa mga school heads sa 44 ka mga pampublikong eskwela. Lakip na no, sub sa kadekuan sa city, sa Talisay City DepEd Division. O lakip na no, sa mga barangay officials. Arang usab sa ilahang pagpahigayon o mga traffic plan sa matag eskwela. Na panmatod pa man nga after pa sa Osaka, si Manakining mahatag ngadto sa City Toda kay matot pa man ilaha pa man gitun-an usab kay dunay na may mga uban pang mga kalambuan especially nga gikan kini sa modular learning sa niagi mga tuig karon kay face to face full, face to face naman gid ang pagpahigayon sa ilahang klase dinhi sa Dakbayan sa Talisay ug mo kanay latest dinhi sa Talisay City may alang na unya gid sa opening of classes sa pampublikong eskwelahan Back to you, May. Daghang salamat, Femari Dumamo.